Hi guys! Good morning! For today's video ay maghuhugas po ako ng pinggan na naman. Ah, pinggan na naman. Ayan. At saka ayan. Ayan yung hugasin ko. Diba? So, ayun, dahil may hugasin ako, kayo ay dito lang. Ayan, dyan lang kayo. At ako'y maghuhugas muna ng pinggan. Dahil para matapos ko ng paghuhugas ko dito. Ang kalbaryo ko ng hugasin sa pinggan. Walang katapusan. Ganito naman ang buhay. Hugas-hugas pag may time. Pag walang time, walang hugas. Yan. Saing pa. Miswa na lang ulam namin ngayon. May miswa pa naman. Magmimiswa na lang ako. Bukas na lang ako siguro mag ano, sinigang.
Unahin natin tong kaserola. La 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 la. La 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 la. Matulog ako ulit kasi inaantok pa ako. Ay, kabayo pa. Magluto pa ako ng kanin, magsaing pa ako, at saka magluto ng ulam. Kasi para pagising namin, kain na lang. Ay, alas dos, pasok ng asawa ko.
Clap, clap. Bibili na naman kami ng sabon ng pinggan kasi isa na lang natira. Ayan. Asawa ko sana ang maghugas ng pinggan. Sabi ko, ako na lang maghuhugas. Kasi iba-vlog ko. At baka wala akong maano content eh. Pag hindi ako maghuhugas, wala akong ma-video. Kaya ako na maghuhugas. At ayun siya, natulog. Kahiga. Oy, what's happening this one? Mantika, grabe.
Meron talagang tao, no, pag <clears throat> galing sa mahirap, tapos biglang nagkapera, may, maka, may pera na, may parang, parang galing ka sa mahirap, tapos bigla kang nagka, ano, nagka-asensyo yung buhay mo. Tapos iba, ganon, tapos ano, yung, na, yung iba din yung ugali. Meron talagang ganyan sa. Dapat sana kung ano ang, ano ang pinag, ano ang dati mo, sana ganun ka rin. Kahit <clears throat> noon, galing ka sa mahirap, tapos, oo nga, galing ka sa mahirap, tapos bigla kang, bigla kang may kaya na. Tapos, tapos ngayon, may iba na, iba na yung patungo mo sa mga pamilya mo, sa mga kamag-anak mo. Meron talagang ganyan sa, bakit kaya? Pag napag-isipan ko, bakit kaya ganun? Kung ako ka sakaling ganun, ako kaya ma- maging ganun ugali. Galing ako sa ma- mahirap, tapos bigla akong, bigla akong ganun, <clears throat> ma- nakaangat sa buhay. Tapos, oo nga, nakaangat ka nga sa buhay, pero yung pamilya, may yung kamag-anak mo, iba na yung pagtutungo mo sa kanila dahil yun nga, may mapera ka na. Ano.
Para namang, para nang pangit ng pakinggan. Totoo lang. Real talk lang ha. Aanhin mo naman ang kaya mo, aanhin mo naman ang yaman mo kung mamatay ka lang din naman at hindi mo rin yan madadala sa kabilang buhay. Tapos, iba pa patungo mo sa pam-, pa, sa mga kamag-anak mo, sa pamilya mo, di ba? Anhin mo pa yun. Walang kwenta rin. Ewan ko lang. Iba dyan. Ewan ko. Walang naawa sa kanila. Marami akong kakilala ng ganyan eh. Galing ka sa mahirap tapos bigla kang yumaman. Bigla kang may kaya na. Biglang marami ka ng pera, ganun. Pero nag-iba ng ugali. Tapos pinansin ka, plastic pa. Ay nako. Hindi naman tungkol sa pera, hindi naman tungkol sa yaman. Ang ano, dapat sana kung ano, kung ano ka dati, ganun pa rin. Wag, walang iba, walang pag wal, walang baguhin yung ugali. Kasi hindi naman, kung, kung babaguhin mo yung ugali mo, kahit bigla kang naging mayaman siya, tapos ibag, ibahin mo yung ugali mo, eh di iba na talaga yung ano, ewan ko lang, basta sa akin, pag ako maging ganyan, ayaw ko. Gusto ko nga tumulong sa mga mahirap eh. Pag ako, tutulungan ko ang wala kaysa ipagdamot ko pa. Aanhin ko ang yaman kung ang ugali ko naman masama. Ay, nako.
Sa kanila pa ang panahon. Baka bukas pangalawa sa amin na naman. Paper pa nila ngayon, sa amin naman sa susunod. Sisi nga ako, ba't ako umuwi? Nagsisisi ako, ba't pa ako umuwi ng Cebu? Sana hindi na lang ako umuwi ng Cebu. Wala pa rin kwenta siguro ko dito. Iba na mga ugali. Iba na mga ugali nila. Nandun ka sa malayo, sabihin, uwi ka na, uwi ka na. Pag andito na, wala na. Iba na. Iba na mga ano nila, ugali. Iba na yung pag ano nila sa iyo, pagpapansin. Plastic, naka-plastic ka na. Ayoko kanyang klaseng tao. Gusto ko magpakatotoo. Hindi yung magpa-plastikan para namang hindi pamilya. Kaya, nagsisi nga ako, ba't ako umuwi pa ng Cebu? Kung sa probinsya, kahit paano, kahit wala kang pamilya, may mga kaibigan ka, tinuring kang pamilya. Eh dito, wala. May pamilya ka nga, pero parang wala pa rin. Ganyan. Hirap, aray! Hirap makisama sa ganyang klaseng tao.
So, ayan, hanggang dito na lang yung video ko. Ako'y magpapaalam na. Subscribe, click, share, comment, and don't forget notification bell. Pindutin nyo ang bell para lagi kayong makapanood sa mga video ko. Ayan, bye! I-subscribe nyo ang Yuri vlog ko at Broken Vlog ko. Bye!